Sir, kasi sabi niyo namayagpag yung mga Discaya, twenty sixteen to twenty twenty-two. Uh, sir, senador po kayo noon, hindi niyo po natunugan that time?
Uh, as a former colleague, uh, I think uh, she also deserves the courtesy.
Pag-uusap or...
Wala pa. Kasi kahapon lang namin na-discover yung three hundred fifty-five na wala sa N E P, wala sa House version.
Mm-hmm. And then, sir, um, how about um, st- uh, former...
Kung isakripisyo yung isang buwan para makontento lang yung aking mata na meron palang perfectly executed flood control project na, na somewhere, uh, lying uh, somewhere, no? Sa ngayon, wala akong makita. Parang kaya yung isolated case, hindi yung isolated case.
Sir, baka pag...
Kung meron man, baka isolated case yung maganda yung pagkagawa, yung perfect yung pagkagawa. Baka may mahanap kayo. Pagka media makakita, o sige, automatic, bibigay ko na one hundred ninety.
Opo.
<laughs> Baka may
Sir, kasi...
Kailangan, kailangan original sa inyo, ha?
maghabol na gumawa ng...
Hindi yung tinuro lang sa inyo.
Oh, sir, kaya sir, natanong ko...
On record, on record.
Opo, sir, kasi kaya na... na
Hindi, qualify ko, ulitin ko. Kailangan kayo mismo nakakita, ha? Hindi yung ibang tao.
<laughs> Naghahanap na pala.
sir, kasi nung nakaraang hearing, in-excuse lang siya on the reason na uh, nag-resign na siya, pinaalis lang siya, walang tanong sa kanya.
Yeah. Yeah. So, he still remains as a uh, resource person. So, parang ino-notify lang siya na kung pwede bumalik siya.
Sir, isa na lang ako. Yung pong tinatawag na E A W, E A W, Engineering and Administrative uh, Overhead, yung pondo supposedly to monitor the projects,
Oo. Malaki yung three point five.
three point five.
Kinwestiyon ko na nung araw yan eh. Kasi dati yung point five lang yan eh.
Opo, sir, pwede bang isa din ito sa source ng corruption na bulsa din nila to?
Ah, mahirap mag-akusa, pero bakit ang laki? Kasi pag tiningnan mong yung budget ng, uh, ng public works, saksakan ng dami, daang bilyon, eh kwentahin mo yung three point five percent. Kung monitoring lang, bakit pagkalaki? Especially, so na meron na tayong existing na platform, di ba? Oo, may geotagging, yun na yung pag-monitor. Tapos hindi rin nila na-monitor. Saan napunta yung three point five kung yung ghost project sa First District Engineering Office pa lamang, nalusutan sila. Nag-release sila ng cheque. So, inutil din yung monitoring ng central office. Di ba? Kasi may monitoring na sarili yung mga district engineering offices. Meron silang inspection team eh. Pero kung kakutsaba yung inspection team, kasi sindikato na nga eh.
Hmm.
Alcantara, Bryce Hernandez, Domasig, Mendoza, Edric San Diego. Isang team eh. Eh nakuha namin lahat yung records nila eh. Sa Bulacan eh.
Official record na kung saan nagbayad kayo, ang, uh, ang clearing instruments, bakit alam natin peke? Ba't yung binayaran?
Okay, Ian?
Ayun. Hello, sir, good morning. Bago ko pumunta doon sa isang tanong, ah, dahil may binanggit na kayo doon sa mga B G C boys. Sir, marami kasi nagsasabi na hindi lang silang lima ang nakinabang doon sa Bulacan First. Ang sinasabi nga mula sa taas hanggang sa pinakamababang empleyado, ano pong nalaman nyo tungkol doon sa iba pang mga nakinabang and kasama rin po ba sila sa sinabi nyo kay Sec Vince na kasuhan na po?
Yes, pero alam nyo, di ba ang pattern hindi lumalampas sa one hundred fifty thousand? Kasi pag nagbagsak yung funder, yung proponent, nagbagsak sa halimbawa kung ilang bilyon, may usapan na yun eh.
Mm.
Para hindi na lumampas sa threshold ng kayang i-implement ng District Engineering Office, hindi lumalampas ng one hundred fifty million kasi ang threshold nila one hundred fifty. Pag lumampas sa one hundred fifty hanggang four fifty, region eh.
Mm, kaya,
So bihira kayo makakakita ng more than one hundred fifty, di ba?
ano, fifty.
seventy-seven million, one hundred forty something million, ninety-eight million.
Mm-hmm.
Walang lumalampas kasi kontrolado nila pag-implement, pag-monitor, pagbayad. So ngayon, ito yung day of reckoning. Kala nila lusot sila all the way. Ang malas nila, mukhang may nakialam sa taas na. Nagbagyo ng tatlong sunod-sunod, mukhang nagalit na si God eh.
Mm-hmm.
Bakit nagkasunod-sunod si Crising, si Dante, si Emong?
Mm-hmm.
Tapos may habagat pa.
Habagat, tsaka habagat. Mm-hmm.
Para may divine intervention, para mabulgar lahat. Otherwise, tuloy-tuloy sila sa casino.
Correct.
Yung pera natin binabayad sa tax, kinakasino, pinambibili ng mga uh, Patek Philippe, kung ano ng relo, at kung ano ng kotse.
Mm-hmm.
You can just imagine kung nagpatuloy ito, para tayo mga gago.
Mm.
Pero Sen. Ping, yung mga lower than kina Bryce, yung mga iba pang mga tauhan doon.
Hindi, yun na nga yung team niya eh. Yun ang lower eh. Sina, si uh, Dumasig, I think, uh, one of them, project engineer. Merong si Erdrick San Diego, siya yata yung lab tech, no? Uh, uh, oh, parang siguro, taga-check. Hindi lab na L O V E, ah. L A B yata yun.
<laughs> Nag-isip eh, nag-isip.
Yun yata.
<laughs> Mm-hmm.
Mm.
So,
Pero I, I mean sir, yung mas mababa pa daw, meron pa daw. Naabot ba ng mga tropa natin?
yung limang yon ang lumabas sa, yung sila may mga aliases eh, sa casino. Tapos sila yung mga signatories eh. So, we go by uh, where the evidence brings us eh, di ba? Kasi kung hindi naman hagip ng ebidensya, pangit naman na sabihin natin kasama sila. So, kailangan kasama sila sa resibo.
Okay, Ra- Raymond.
Last na lang sa akin. Sir, ang lumalabas kasi sa mga nauna ng report, one hundred forty-two billion ang insertion ng Senate.
Yes.
So, do you think, oo, pero do you think hindi lang dalawang senador ang pinag-uusapan natin dito?
Bicam pa lang yon.
And paano kung, paano kung mas maraming senador pa nga ang lumabas?
I don't know. I don't know. Mawala kami ng quorum.
<laughs> Uh-huh.
Hindi sir, pero seriously, talagang ano,
No, seriously. Baka mawala ng quorum kasi kung kasuhan sila halimbawa sa Sandiganbayan at plunder o kaya malversation o masama sila doon sa non-bailable na kaso.
Mm-hmm. Makukulong.
Oh. Hindi ko sinasabing aabot sa walang quorum. Pero kung, ang sabi ko nga, pag nag-imbestiga tayo, dapat naka-blindfold tayo, hindi pwede yung, di ba, nakapit yung isang mata para hindi mo makita yung yung kabilang, yung kaliwang side sa kabilang aisle.
Marami. Mm-hmm.
Dapat hindi ganun. No? I, I think uh, our colleagues understand that, no? No? Where I'm coming from. Kasi ba't pa tayo magsasagawa ng investigation kung mamimili lang tayo? Parang hindi naman fair do sa pinili natin, di ba?
so yung probability na maraming senador yon kasi sabi nyo nga three fifty-five.
No, I, I don't, uh, I won't well, I won't, I won't get there, no? Mm. Ikaw lang nagsabi, kaya sinasabi ko lang, in answer to your question, eh kung ganun ang, kung ganun tayo dadalhin ng, sa doon tayo dadalhin ng ebidensya, ebidensya, wala tayong magagawa, di ba?
Mm-hmm. Pero so dahil sa inyong determination na malaman lahat ang involved dito, wala bang effort na patigilin kayo sa investigasyon?
Well, it's about time, ano? It's about time.
Meron bang wala naman?
Wala naman. Wala naman, wala naman.
Mm.
Sir, lastly,
Kasi all-out support naman si Senate President. Kasi nag-usap na kami eh. It's about time na ayu ayusin natin.
Mm.
Huwag yung napupulaan tayo napupulaan. Especially so na yung mag- magnitude, that's this already beyond the Senate eh.
Mm.
Ano na eh.
Meron.
Kikilabutan ka doon sa, isipin mo, almost two trillion pesos yung for the past uh, fifteen years ba yon?
Mm-hmm.
Yeah, kasi twenty eleven namin sinimulan, di ba? twenty eleven, twenty, fifteen years.
Mm.
Eh kung kukwentahin mo na uh, parang more than more than fifty percent or more than sixty percent, magkano yung sixty percent ng two trillion? Di ba katakot-takot yung inubos na pera na kung kani-kanino napunta, tapos nalulunod yung mga kababayan natin, naglilimas ng, ng tubig baha, palabas ng bahay.
O, meron pa iyan? Kasi ten minutes na lang meron tayo.
I'm sorry, last na sir. <laughs> Sir, paano nga kung may other way pa ba na malaman yon kung sino nag-insert? Kasi nga, sabi nyo nga, wala namang record.
Magagaling yung mga staff ko. Palagi ko, basta't kayang abutin, maaabot nila. Masisipag, magagaling. At hindi mo na, hindi mo na sasabihan ng yung specific. They know what to do.
Mm-hmm.
And I, I'm always with them pag nagdi-discuss. Hindi ako yung tipong darating na lang sa akin yung manuscript at uh, yun na lang gagamitin ko. Wala akong kaalam-alam kung saan ang galing. Hindi rin ako ganon. Ako, I, I stay with them even uh, past midnight or before midnight. Basta gusto ko kasi alam ko yung pinagmulan eh. Latag talaga lahat eh. At ako, nag, nagsasabi ko sa kanila na huwag kayong tumigil dyan. Hindi pa, hindi pa ako kontento dyan. Kaya nga, di ba, ang daming layers na inabot. Sabi ko nga, hindi pa sapat ito, although sapat na, hindi pa rin sapat. Puntahan nyo pa rin. Gusto ko pa rin makita kung ano itsura.
Okay, Raymond, Asher. And then Asher. Ay, tsaka yung...
Sir, uh, good morning. Doon sa ano, uh, may lang concerns lang na parang in the past kasi para bang fifteen yung pinangalanan ni Presidente na contractors. Kaya lang parang bakit masyado daw nafo-focus masyado sa mga Discaya. Now that you are the uh, Blue Ribbon Chair, ma masitiyak ba natin na yung bang lahat sila, yung napangalanan doon ay ma mabubusisi ng husto?
Yes. Maski nga yung wala doon sa fifteen, di ba? Nandun ba sa fifteen yung Darcy?
Hmm, wala.
Oh. Maski wala sa fifteen, W J, papatawag natin. No, rest assured na hindi lamang ang focus sa, kasi sila yung, ewan ko bakit sa kanila na-focus eh. Hindi ko rin maintindihan eh. Hanggang sa napunta pa nga ang gagawin state witness. Hindi ko alam.
Sir, uh, additionally, doon sa issue ng, kasi ang pinag-uusapan natin is twenty-two to twenty-three, ah, twenty-five. What about kung may mga lumabas mag-backtrack? During the time of twenty sixteen to twenty twenty-two, ang D P W H Secretary was Mark Villar, who is a, a senator right now. Paano itong...
Si Senator Villar could be a very good resource person, at the same time, member of the panel.
Mm-hmm.
No, he can share. He's free to share his uh, whatever he, he he thinks or he he knows ano about what happened from twenty sixteen to twenty twenty-two.
Experience.
Ang sinasabi ko sa sabihin ko lang sa inyo, yung kung sa nakita ko, very, very, very active ang bank accounts ng Discaya couple simula ng twenty fifteen, twenty sixteen, twenty. Tapos uh, naging active uling sobra twenty twenty-five.
Mm.
Thank you, sir.
Okay. Yung sa likod mo na, si Mary.
Mary Mon Reyes, sir, from One News One P H po. But sir, for the record lang, sa susunod na pagdinig, inaasahan pa rin po ba natin yung participation po ni Senator Marcoleta and yung ilang mga uh, welcome pa rin po mag-participate si Senator Jinggoy until may complaint po sa kanya na nasasangkot?
All the senators, kasi ang membership ng Blue Ribbon, seventeen, kasama ako doon. Plus ex officio na tatlo na lang naiwan kasi ex officio ako. So, Bali ilan yun? Tatlo lang yung o apat lamang yung senador na hindi members who can also participate.
It's twenty.
Ano? Now, yung minority uh, representation, iwanan namin sa kanila, bibigyan lang namin sa kanila yung numero. Ito yung inyong uh, number of slots sa membership. Kayo rin ang bahalang pumili kung sino yung vice chairman. Sa ngayon, ang vice chairman sa majority, si Senator Erwin uh, Tulfo, because he requested me to become, to be the uh, vice chairman. And I agreed. So, hingi rin kami ng isang vice chairman from the minority group. Kung sino man yon, hindi ko alam. Ang dating vice chairman yata, Senator Bato at saka si Senator Bong Go. Now, if they would like to elect uh, a new vice chairman, pero nilimit ko na lang sa dalawang vice chairman. Katakot-takot na yung mga vice dito eh. Tatlo yung vice chairman sa Blue Ribbon. So sabi ko, dalawa na lang, isang majority, isang minority.
Pero wini-welcome pa rin po natin yung participation ng ilang nasasangkot.
Because they are senators.
Mm.
Until po may complaint or case na ipa-file against them po. Tsaka po.
Maski merong cases filed, they can still participate because that's their right. Until uh, convicted, wala na silang uh, wala na silang ano, wala na silang karapatan kasi convicted na.
Mm. Ah, sure.
Final conviction, uh, meaning Supreme Court, yung affirmed by the Supreme Court.
Okay na. Okay. Okay, before Mayan, sir, sabi niyo, hindi pwedeng menosin yung minority bloc dahil nine yung members. Ilan na nga kailangan, pwede nang magpalit, di ba?
Yun ang sinabi ko kay uh, Senate President. Sabi ko, labing lima tayo, siyam sila. Huwag mo menosin yung nine. And ang attitude din ni Senate President, ito na pag-usapan natin. Huwag natin baliwalain kasi mga kapwa senador yan. No.
Mm.
Tratuhin natin sila, ikaw, kasi you are the Senate President of the entire Senate, of all the twenty-three other senators. Dapat yan, ang, uh, and he, he agreed, ganyan naman talaga yung attitude niya, no?
Mm.
Na hindi po pwedeng Senate President ka, Senate President ka lang na majority. Pero ito pa yung isang, with a warning, manipis yung fifteen against nine.
Mm. Mm. Nine.
Baka bukas makalawa, ikaw naman yung kinuko, no?
Mm.
Kaya yung naging biruan niya dyan, huwag mong kukunin majority leader si Joel Villanueva kasi dalawang beses ng <laughs> majority leader yan na nakuko yung kanyang uh, Senate President.
Mm. Pero sa doon sa naging...
Aminado naman siya eh.
Mm.
Kaya ito si Senator Alan Peter, gusto niya i-volunteer na mag-majority leader si Joel kay Senate, Senate President Tito.
<laughs> Mm. Pero sa doon sa naging complaint kahapon, mm.
These are ano, light, uh, light moments lang ito.
Pero doon sa naging complaint ng minority, doon sa naging decision tungkol kay Bryce, sa tingin nyo, doon napakita rin yung mahusay na leadership ni Tito Sotto na, na ang naging ending, pinalipat sa Pasay City Jail.
Yes, parang sabihin natin Solomonic, ano? Pero temporary yun eh.
Mm.
Kasi pag-usapan nga namin, after ng hearing sa Thursday, or even before, kung hiramin siya ng House, ang uh, recommendation ko nga is diretso na lang dito sa Senate.
Mm.
Mas mainam na rin dito, at least wala na tayong gastos sa gasolina pag may hearing, ano?
Mm.
May escort pa.
Mas mainam na nandito kasi meron naman kaming uh, facility rito eh.
Okay, Maan.
Sir, sabi niyo kasi kanina, hindi lahat priority na imbitahan yung mga contractor. Sino lang po yung priority sa Huwebes na harap?
Pag-usapan pa namin mamaya. Kaya nga, pakawalan nyo na ako kasi may meeting ako.
Ah, sir, pahabol daw isa si Malu.
Sir, kasi sabi niyo namayagpag yung mga Discaya, twenty sixteen to twenty twenty-two. Uh, sir, senador po kayo noon, hindi niyo po natunugan that time?
Ah,
Twen- hindi niyo po.
ah, hindi, hindi ko, hindi namin kilala si Discaya noon. Ngayon nga lang nagsulputan eh.
Ah, okay.
Kasi yung, uh, yung contractor hindi pa naman lumalabas ako sino-sino, di ba?
Sir, pero yung pagsisingit sa, sa budget?
Ah, marami na ako na-check noon eh. Siguro nabawasan lang.
Hmm.
Marami ako nakaltas noon, uh, year in, year out sa budget ng D P W H.
Okay.
Marlon, may pahabol?
Sir, sa inyo, sa dami niyo pong inimbestigahan na anomalya sa gobyerno, irregularities, paano niyo po irarank tong flood control uh, scandal na?
Uh, one of the most challenging ito actually kasi complex at saka masyadong widespread. Kaya hindi mo alam kung saan ka, sa ka tutungo kasi nakakahilo kung ano yung uunahin mo. Uh, at saka basta medyo complex, complicated. Maski nga si Secretary Dizon, overwhelmed siya eh. Sabi ko, ano, sama niya sa priority niya yung barbershop.
Mm-hmm.
Kasi mukhang hindi na nagpapagupit yung mama.
Sir, is it is it also the worst that you've seen so far?
I think so, yes. Even worse than yung Napoles na, yun din ang observation ni Secretary Dizon mm-hmm. sa kanyang based sa experience niya.
At sir, panghuli-panghuli na lang, sir.
Alright?
Ngayon kayo na ni Senate President Sotto nasa posisyon. Do you think mapapabilis na ho yung completion ng Senate building? Wala si Mabe. Ako na lang tanong in behalf of Mav.
Yes, we elected uh, Senator Loren na siya yung accounts chairman.
Loren.
At tubili siya, sabi ko, tulungan na lang kita. Kasi ang, ang tradisyon, pagka Senate President pro tempore ka, isa lang yung committee dapat hawakan. So pinag-iisipan pa nga namin na bibitiwan ko yung electoral reforms. Kaya lang, napag-usapan ako ni Senate President, meron siyang bill sa party list. No?
Mm, so kayo pa rin.
Baka, uh, in the meantime, no? But eventually, uh, I will uh, relinquish yung chairmanship ng electoral reforms dahil nga ano, uh, isa lang dapat.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So yung accounts, hindi ko na nga mahawakan. Sabi ko lang kay Senator Loren, bigyan lang kita ng uh, staff uh, work, uh, staff uh, backup na mga sanay na doon, no, sa Senate building para mapadali.
Mm-hmm.
Sabi ko, ikaw rin, alis ka ng twenty twenty-eight, matikman mo man lang na mag-opisina ron. Yun ang challenge sa kanya.
Mm-hmm.
Yun ang parang Yun ang karot.
Ah, so may target kailan makalipat doon, sir?
Hopefully, kung kakayanin, before uh, before twenty twenty.
Kailan, sir?
<laughs> Kasi dapat yan ang original timeline yan.
Ah, ganun pa rin.
Yung last, uh, yung third regular session ng twenty twenty-two, dapat nandun na kami. Doon na magpupukpok sana si ano eh.
Mm-hmm.
Hindi nga nangyari kasi na, na COVID.
Mm-hmm.
Tapos uh, wala na kami, na abala. No?